What's up mga ka-hunter? Si Erika ay nakatulog habang kami ay nakatambay. Papunta kami sa Greed Island. Kaya naman naisipan namin siya ay iwan. Tinadina namin ang kanyang e-bike para sigurado itong hindi makakasama. Nilagyan namin ito ng makapal na padlock para siguradong di ito gumana. Dito nga kami ay nasa Greed Island na habang inantay natin ang mga lulutuin ay pasalamatan muna natin ang mga ka-hunter na star sender. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Isinalang na namin ang bigas na lulutuin. Sa tabi ng mahiwagang puno namin naisipan na magluto. Si Hisoka naman ay kukuha sana ng panggatong pangluto nang bigla itong may naramdaman. Sumakit at tiyan at siya ay nahilo. Hindi maganda ang pakiramdam nito. Siya ay dahan-dahan naglakad at umupo sa may bato. Nag-isip ang mga batang hunter kung ano ang nangyari dito. Nang aming lapitan ay lalo itong namilipit sa sakit habang nakaupo. Kami ay lumapit sa mahiwagang puno at nang kami ay napatingin sa taas ay akala namin ito ay isang bayawak. Pero ito ay isa palang engkantada na nakatira sa mahiwagang puno. Natama ni Hisoka ang paa nito habang siya ay nagsibak ng kahoy. Ito ay galit na galit at nagmadali bumaba. Siyempre lahat kami ay natakot. Di namin alam ang gagawin. Sa torrenta namin ay kinarga ito nila Alice at Boy Kanin Lamig dahil ito ay hindi makalakad. Dito nga ay mas lalo na kami kinilabutan. Kaya si Boss B ay dali-dali na nagligpit ng mga niluluto. Ang mga sumunod na eksena ay lalo pang nagpakilabot. Ang engkantada ay nakabantay sa lahat ng aming galaw. Sa camera lagi ito ay nasa saklaw. Sinakay na namin sa van si Hisoka dahil ito ay nagsasalita na mag-isa. Binitbit na din namin ang kaldero. Nang kami ay nakarating na sa Hunter Tambayan ay inayos na namin ang lulutuin.
Dito nga ay kami ay gumawa ng malaking kulungan para dito ilagay ang Encantada. Minadali na din lutuin ang champurado. Salamat kay A C Domingo na nag-sponsor dito. Dali-dali na namin nilagay ang mga gatas. Sa sobrang takot namin kami ay halos mag-uwian na. Hindi na talaga namin alam ang gagawin. Halos kami ay magsisihan na. Dito nga ay gising na si Erika at tinulungan pa kami gumawa ng kulungan. Pero nang malapit na ito maluto ay kinilabutan ang lahat. Lahat ay nabigla. Biglang nagpakita ulit ang Encantada. Kahit dito siya ay nakasunod pa. Nang maluto na ang champurado at kami ay kakain na ay halos hindi makain ang kinakain. Lahat ay takot, paunahan matapos. Sumunod na eksena ay, biglang natumba si Hisoka. Kami ay nabigla. Nang mahagip ito ng kamera ay namimilipit ito sa sakit. Dahil pala ito sa Encantada na galit na galit. Ang Encantada na ito ay napakalupit. Sana matulungan kami kung paano si Hisoka ay mawala ang sakit.